Yo, what's up mga ka-vloggers? Mayroon naman tayong ano, masamang balita sa ating mga kasamahan na mangingisda dito sa Quezon Province. May nawala na service boat. Ilang araw na pinaghahanap ng mother boat. Hindi makita nila. Ang pangalan ng mother boat nila ay Lia John. Taga Dinahican din. Ilang araw na nila hinahanap, hindi nila makita. Nagdayo daw yon mag-isa. Walang radyo. Hindi na nakabalik sa mother boat nila. At yung kapitan niya ay nagdesisyon na lang na tumabi. At uubos na ng krudo nila sa kakahanap para mag-ano sila, report sa Coast Guard. Umuwi muna. At sana makita yun mga ka-vloggers at ilang araw na hinahanap, hindi talaga makita. Bali dalawa pala yan nawawala. Yung isa dumbada sa Panabi nawala, sa ibang bangka din. Ewan ko lang kung may nakakita na dun sa isang nawawala. Parehas Robin ang pangalan ng nawawala mga ka-vloggers. Ito pakinggan natin sa radyo ni Kapitan.
Ini mata ina.
Oh, nagdanda na ngayon siya, nagdanda na siya sa Panamik. Eh, iwanan niya na yung tao niya na hindi na makita-kita. Dalawang araw, dalawang gabi na siya naghanap.
Kupay di ay dugaya naman to ato. Eh, hirap talaga sa mga series pagka ah, suro-suro lang, ha?
Ayan yan, ayan na uh, silbing aral na naman yan sa mga nagsiseries na uh, mga nagsusulo.
Yan, mga
Mga ganyan, dalawang series na ngayon na nawawala. Dalawang series na yan nawawala. Ay, mayroon din nawawala din sa Panamik. Kahapon pa daw yan. Robin din ang pangalan na yun. Magkapangalan pa talaga nawawala. Ublong.
Oh, eh. Eh, sige lang ay basig eh nagtawa to doa.
Samantalang dinayo ang kalapit-lapit lang tatlong milya. Posible naman yung hindi na makauwi ka rin kalapit-lapit lang ng dayuhan, oblong.
Dahil tanaw lang ang bangka, malaki ang bangka ni Puti na yan, ha? Kung hindi na ah, siraan, o kinainan, lubog ko mar.
Yung mga gano'n yan pala yung isang delikado, yung mga gano'n na, lalo tagbigo, maraming mga bigo ngayon. Di maiwasan ang disgrasya minsan, timbara ng bigo tapos ay matusok ng bigo ang bangka. Malulubog talaga, oblong.
Kaya, iba talaga yung may kasama, kaya ay, ako hindi ako nagpapadayo ng walang, walang kasama, palagi may kasama na ikaw, mar.
Oo, uh, kahit anong ano natin, kaya ako nga din dito, kahit anong sabi ko, minsan di na lang ako naimik eh. Baka minamasama pa siguro nila yung uh, pinagsasabi ko. Oh, madami din dito sa akin nagsusulo din. Ay, kuya, uh, mararanasan.
Nyo talaga yan, pagka ganyan kayo lagi. At anong pagkasabi ko din, talagang may naalis talaga nagsusulo-sulo. Kaya sabi ko ay, uh, talaga ako magawa, magawan na mangyari yan. Ay talagang uh, damay-damay talaga lahat yan, oblong.
So, katulad na yan, uh, yan natin ang kuwan, I D B par ng tao, war.
Damay-damay lahat, perwisyo kayo lahat, hindi na kayo makapanagat, maghanap, maghanap na lang. Eh, lahat kayo madadamay, kaya dapat nga ay sa dami ng mga series, dapat ay dalawa-dalawa talaga. Dalawa hanggang tatlo, huwag mag-iisa talaga kasi yun talaga pinaka-importante, mayroon malang mag-rescue sa'yo pag masiraan ka, malubog ka. Kahit iwanan nyo na yung series, sumakay ka na doon sa kasama mo, mahalaga makaligtas kayo. Eh, eh yung hila-hilahin pa yung series, malubog pa yung isa, kasi hindi maiwasan pa kayo minsan maabutan kayo nung biglang lumakas. Halimbawa malubog yung kasama mo, ah, huwag mo nang ano yun, sumakay ka na doon sa kasama mo, iwanan nyo na yan, basta makaligtas kayo, bro.
So, tigil-tigil lang yung uh, series na. Pag nabali ang uh, L S C na yan, wala na rin. Wala nang pag-asa, may uh, bali o masira ang dalawa. Okay, magawa pa ng paraan, magpalit-talian, pero pag ihi ang nabali, wala na rin, over.
Oo, eh, tapos lubog. Yun ang mahirap, yung lubog. Ah, yung lubog, uh, delikado talaga. Ah, ako dati nung nag-series ako nung uh, nag-series pa ako, napakahilig ko rin magdayo. Halos tag twenty milya pa mahigit ang naabot ko, sulo-sulo ako. Pero pasalamat ako sa uh, Ginoo na uh, wala man nangyayari sa akin. Pero masama pala talagang ganayon na, uh, na iniisip ko na ngayon na operator na tayo, masama pala ganayon magsulo-sulo, oblong.
Kaya, kay, ang pagkilos ako, nagkuhan ko dyan, nag-iisip na niya na makalambo sa kapor, over. Over.
Dinanas ko tuloy flying fish, magsagwan, may kasama ko. May kasama ko mag, uh, magdayo. Walang lingon-lingon yung kasama ko, duro diretso. Natanaw ng mother ay, duro diretso. Nabali yung aking ihi. Nabali ang ihi ko, ay nagkataon na wala pa ako reserbang ihi na yon. Yun ang nag-aral sa silbing aral din sa akin. Nung nabalian ako may kasama ko, ay nagsinagwan ako pa punta sa bangka. Eh, hindi man lang talaga ako nabalikan ng kasama ko. At awa na yun kung paano yun, bakit hindi man lang naglingon-lingon sa kasama niya, oblong.
Kaya, yan din ang problema sa magiging kakuan mo, kakumboy mo, walang pakialam kung nasaan na yung kanyang kakumboy, over.
Mahigit at lantap lantap, walang buyag lang kahangin-hangin, nakaya lang sagwanan. Ay pag uh, nakatayo-tayo ako sa series, biglang uhugong ang makina ng series. Paglingon ko sa ulian, wala nang ilisi. Ah, pinura ko ng makina, sabay diretso patay ng makina. Kuha na yan ng sagwan, ipayapay ko kasama ko, wala talagang lingon-lingon. Ay, buksayan ko na lang, ah, siguro mga dua kamilya pa ang mother. Malapit-lapit na, nakita na ko mga Kasamahan, payapay-payapay ako yun. Sinundo na ako ng ibang mga kasama na nagurariba doon sa buya. Ano, nagsimula yun, anong nangyari sa akin yun. Pinatridan ko yung nabali, tapos bumili ako ng bago kay kanya-kanya kami dati ng gamit dito ay hindi libre dati dito kahit mga L C mabali, bibili ka, ay ikaw ang bibili. Sarili mo talaga, ulong.
Ay, kopya. Yung mga series, may mga toki-toki, eh, para matawag agad kung may problema, war.
Uh, yung mga series ni Jaguar, mayroon yun mga radyo, yun, bukod tangi daw yun. Nag-iisa yun, ayun yata walang radyo. Ayun yata walang radyo, yung nawala, oblong.
So, kaya yung pa talagang walang radyo ang na-disgrasya, no?
Yung pa naghiwalay na siya pa ang walang radyo, siya pa naghiwalay. Uh, uh, ayos nga rin sana yung mga ganyan, yung may mga radyo lahat, kahit magitulo-tulo, walang problema. Pero kung pabaya din sa radyo, kahit sabihin pa may radyo, nagkumpiyansa may radyo, tapos yung radyo pala niya, ibasaan na doon sa lagayan o kaya lobat, eh, wala din kwenta, mawawala pa rin oblong.
So, kayo, may mga pagra talagang ano, mga tao, pero
Yan na yung mga vloggers, yung bangka na nawalaan ng ano, ng tao. Ayan o, dumating na. Hindi na talaga nakuha yung tao na nawawala na yan, yung service. Iniwan na nila sa laot at di nila makita. Tatlong araw yata sila naghanap. Maubusan na sila ng krudo kaya umuwi na lang. Uh, gano'n na lang yata sila sa Coast Guard. Nag-report para matulungan sila paghanap. Ayan yung bangka na yan. Location pala mga ka-vloggers ang pinaglautan nila, sixteen one two three. Doon nawala yung kasamahan nila sa location na yun. Ayan o. Kawawa naman ang ano na yan. Ang sakay na nawala sa laot. Ruben daw ang pangalan na yun. Hindi na na ano. Sana nakita yun ng ano. Nakasakay siya sa barko kung may makita siyang barko doon. Hindi na nakita kung ano, ano na yan. Ang sakay diyan? Hindi na.
Hindi na nakita.
Oo, ano?
Ano din? Tulo ay.
Iniimbestigahan na siguro ng Coast Guard dyan.
Ah, sigurado yan. Ang problema dyan, walang pa ng walang captain ng kapitan.
Sus, yari yan ba? Yari yung bangka na yan at
Mga logi niyan eh.
pangalawang laot pa lang yan ay.
Kaunti lang yan, ganyan.
Kulang na sila ng series.
Sa kabinet niya.
Yung isa na ano, nawawala, nakita na yun.
Oo, oh, nalubog. Nung nakakita yung bangka ni Kapitan.
Ay, bangka dito ni Kapitana.
Oo, oh, sila kay Lando.
Lubog.
Nalubog. Na, ano, na si parang daw ng bigo yun. Sampayata ng bigo na tao. Isang araw, isang gabi din yun.
Ang araw isang gabi. Maigat nakita pa.
Ah, sa laot yun, malabo na rin makita yun. Madala ng bangka doon.
Ano mahirap sa sulo-sulo. Baka yun din ang nangyari doon sa sakay na yan.
Oo, oh, yun, nagsulo ka daw.
Nagsulo tapos na sinibaran.
Sinibaran din ng biko ano.
Sinibaran ng bigo.
Oo, oh, kaya, eh, eh, pranyo nga daw makina, kahit kumpiyansa ka pranyo makina, may mga disgrasyang ibang pangyayari.
Kasi,
Oo, mataob ka, bata malubog ka.
matiste na yan, nahulog.
Kaya mahulog na nakuha.
Hirap na, hirap na mahanap ang series paglubog.
Oo.
Dami, dami pa naman mga batang-batang. Eh kung nanganak mo ang gabi,
Hirap makita ang series.
Nabuntoy.
Ilang, ilang araw naghanap yon?
kahit ka may kakumbuy ka, pag hindi maiwasan ang disgrasya eh.
Dalawang araw naghanap?
Dalawang araw, dalawang gabi daw, hanap.
Kaya pag sa gabi, huwag kayo magtatayo sa gabi.
Ah, kung sa tagabi hindi na tayo basta-basta, pagka
Bahala, mabasa. Sus.
ah, uh, nakatitig ako dito sa baba. Kaya pagka mag isa mag ako na mo, ginagawa ko.
Kay Parisa daw yan, pare.
Nakasunod ako sa kanila, yung dinadaanan nila, doon ako dumadaan.
Kay Parisa daw yan.
Maano ba sila? Hindi, ano ko?
Yan, sa kanya.
Pero nagawa ko, pagka minsan, sinusundan ko lang yung bula ng kanyang ano ah.
Ay, ang sunod na sunod ka, bigla namatay yung kasunod mo, namatay ang
Minsan.
Ayun nga lang, ay kaya, kaya, kaso nga lang, kailangan lang yung distansya, kaya yung abay-abay doon.
makina. Mangga. <laughs>
Yung dalawa ni ano.